Magandang magandang araw sa aking mga friend at aking mga followers. Sasagot ulit tayo sa tanong ng ating ka-friendly regarding po sa pagkain pa rin po ng bata. Kung nag-discuss po tayo regarding sa, sa walang kagana-ganang pagkain ng bata, sa ngayon ang pag-aaralan po natin <laughs> ay ang mga batang maganang kumain o yung mga batang kung tawagin po natin ay walang kabusugan. <laughs> Kasi ang gusto po ng mga bata ay kakain ng kakain. Bibo sila pagdating sa kainan. So ito nga ba ay isang normal na bagay na nangyayari sa mga bata o ito ba kailangan natin bigyan ng pansin o bigyan ng um, obserbasyon ang bata? So una, kailangan alamin po natin ang kinakain talaga ng bata normally or um, regularly. So baka naman po kasi mas marami yung carbohydrate na kinakain ng bata kumpara sa protein na kanyang nai-intake. Kasi po, ang carbohydrate, madali siyang ma-dissolve at madali pong ma-empty yung stomach natin. Unlike kung may protein po yung pagkain natin, ang protein ay matagal matunaw at matagal din pong makagutom. So, isa po yun sa pwedeng maging um, uh, maging sanhi kung bakit uh, ang bata ay gustong kakain dahil siya'y nagugutom. Dahil tunaw na yung pagkain, wala siyang protein, so that will be can because uh, pwede rin naman po yung kulang sa tulog o paiba-iba ang schedule ng pagtulog ng bata. Kasi po sa ating pagtulog, meron po din tayong tinatawag na sleeping hormones, okay? So yung appetite stimulating hormones o kung tawagin po natin is ghrelin, okay? Uh, ito po, yung hormones na to, ito yung nagsasabi kay utak o yung nagpapaalam kay utak natin na tayo ay nagugutom ka. Ito po gumagana na pagka ikaw ay hindi regular sa oras ng pagtulog mo. Kulang sa tulog or um, late nang matulog or um, hindi natutulog or nabago yung oras ng tulog niya, uh, ghrelin, the hormones will be affected po. So, ang, baka po yung refined carbohydrates ay marami masyadong nai-intake ang bata. Tulad po ng sinabi ko sa inyo ng mga matatamis at mga candies at yung mga nakakapagpa-hyper sa bata. Okay? So, ang mga tendency po niyan, kapag hyper ang bata, so malalak ayo, mapoperwisyo yung oras ng kanyang pagtulog, yung kanyang sleeping system, and that will be cause po ng ang bata ang hahanapin ay pagkain. At kapag ito po ay nangyari, yung pong stomach ng bata, magkakaroon siya ng habit O magiging um, routine na ng tiyan ng bata ang pagpasok ng pagkain sa tiyan, at kapag walang pumapasok sa tiyan ng bata, ang bata ay hindi magiging masaya. Kaya ang hahanap-hanapin ng bata ay pagkain. Dahil po yun sa pagkain ng mga matatamis. Okay. So baka naman po na ito ay kulang sa healthy fats. So napakahalaga po na malaman natin yung mga healthy fats, yung mga pagkain na mayroong mga healthy fats. Yan po yung tulad ng mga isda, tapos yung mga nuts, mga mani, ganyan, at saka po olive oil. So yan po yung mga pagkain o mga sangkap na mayayaman sa natural fats po, okay? Kasi kung ang bata ay hindi makakakain ng fats o walang sapat na fats, natural fats sa kanilang katawan, yan po ay magiging sanhi din ng pagkagutom ng bata. So it means literally po talaga nagutom ang bata. Gusto niya kakain. At baka naman po, ito yung huli, baka po kulang sa fiber. Uh, ano po ba yung fiber? Saan ba nakukuha yung fiber, Miss Anisa? Ang fiber po ay nakukuha sa mga prutas at gulay. So, kailangan talaga na napakabalanse ng pagkain ng bata. Balance, balance. May karne, may gulay, may prutas. So, it will be balanced po para maging good in routine and good in a habit ng bata. Kasi kung hindi, maapektuhan po talaga ang sistema ng pagkain ng bata. So, mayroon po nagpahabol na bakit daw po mayroong kain ng kain pero hindi tumataba. So, there's a reason din po regarding that. Baka naman po ito ay generic o yung namamana o normal na lang po sa inyong pamilya ang mabilis na pagtunaw ng pagkain o ng pagdadigest ng pagkain. Uh, minsan yan ay generic o namamana po yan. Um, kung mapapansin po ninyo, ang building din po ng katawan o yung hugis ng pangangatawan, yan po ay nakukuha din po sa lahi. Okay? So, pati rin ganun din naman po, yung kapag ka ano man ang kain mo, lakihan mo man ang kain mo, ang katawan, ang build ng katawan mo, ganyan pa rin kasi yan na ang build ng katawan ng family ninyo. So, that is possible. So, ang sumunod po dun is misconception. Baka naman akala mo lang na marami kang kinain. Pero ang totoo, hindi naman marami. Sakto lang. Kaya hindi ka tumataba. So, Minsan ganyan kasi akala nila marami sila nakain, hindi naman pala, di ba? So, hindi ka talaga tataba kasi okay lang yung kinain mo, kumbaga sakto lang. O, da, o di kaya naman, baka meron kang hyperthyroidism. So, yung hyperthyroidism, ito po yung sakit sa ating, uh, dito sa thyroid natin, na kung saan ay mabilis ang panunaw, mabilis matunaw yung mag-digest yung pagkain. Kaya ang nagiging tendency niyan, gutom uli. So, kakain ka uli, sa, tapos yung kinain mo, mabilis na naman siyang magdadigest and madideliver na yung mga um, mineral sa katawan. So, hindi ka tataba. Okay? Kasi hindi siya nai-stack o hindi siya na-form as fats. Ang pagkain po na-form at fats lang kapag ito ay hindi o hindi nadadigest or mabagal ang digestion system po. O di kaya naman po ay meron kang um, sakit sa bituka. Okay? So, it is better pa rin po na magpa-consult sa doktor regarding this na ako kumakain, lagi kong gustong kumain pero hindi naman ako tumataba. So, they will give you a some of examination kung sumasakit ba yung tiyan mo, kung meron ka bang mga um, yung symptoms para doon sa sinasabi nilang sakit sa bituka. Kasi baka naman kaya hindi ka tumataba kasi yung bituka mo mismo ang may problema, yung pagda-digest ng pagkain. Yung sobrang bilis ba, yung o di kaya yung hindi na makapag-form ng fats. O, kasi um, sa sobrang um, ano ba yun, uh, super siyang makapag-digest ng pagkain. So, o di kaya naman, nasosobrahan ka sa exercise or sa active lifestyle. Napaka-active mo. Baka naman kumakain ka nga, tapos mamukat mo naman, maglalakad ka ng mga sampung kilometro, <laughs> ganyan, or magtataas baba ka ng hagdan, maghapon kang nagtatrabaho, pawisan, tagaktak ang pawis mo. So, hindi ka talaga tataba. You will still maintain kung ano yung pangangatawan mo kasi nga, super active ng pagkilos mo. So, yun ang mga maaaring dahilan. Ngayon, kung kayo po ay may mga tanong regarding sa inyong mga health, it is better pa rin po talaga na makipag-usap po tayo sa mga expert at sa mga pediatrician regarding po doon sa sitwasyon ng pangangatawan ng mga bata. Kasi sila po ang higit na nakakaalam nun.
So maraming maraming salamat po. Ito po si Miss Anisa at talagang napakasaya po na nasagot ko yung katanungan na naman na yon. So it's only a little knowledge or little idea, but if you is still um, facing this kind of situation, I still suggest po na mag-consult po kayo sa pediatrician. Kasi um, okay lang naman po yung pupunta kayo ng pediatrician tapos discussion lang po kayo. So, may mga ganyan naman po. Hindi naman po porke nagpunta kayo ng pediatrician, may sakit na yung bata. It can be also like a consultant. Okay? So, magkakapag-recommend po sila sa inyo ng mga vitamins o kung ano man yung mga pwedeng i-intake ng bata para sa ikabubuti ng kanilang pagkain. So, yun lang po. Maraming salamat. Ito po si Miss Anisa at um, magkita-kita po tayo sa susunod pa po nating topic.